Alam mo ba na pag paulit-ulit yung kinakain mo, pwede kang makadevelop ng allergy? At para naman gamutin ang allergy, unti-unti mong kakainin yung allergic ka hanggang sa masanay yung katawan mo. Huwag mo lang bibiglain. Ganun lang siya kasimple. So lahat ng sobra, masama. Lahat ng kulang, masama. Everything in moderation. Parang diet. Lahat po ng diet nag-work. Ang tanong, mag-work ba siya para sa'yo? Para sa lifestyle mo? Kaya mo bang gawin? Pasok ba siya? Nag-enjoy ka ba sa diet na ginagawa mo? Malalaman mo lang yan pag trinay mo lahat at kung ano yung pinakabagay sa lifestyle mo, pinakamasaya ka, dun ang bagay sa'yo. Kaya walang one diet fits all. Walang workout. One workout fits all. Kasi yung iba may mobility issue, may injury, may ganito, ganyan. Kaya tayo may mga tinatawag na professional trainer, therapist, nutritionist, orthopedic. Ganyan talaga yan. Kasi kailangan. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Ganda ni Mrs.